Good evening! Ngayon magluluto ako ulit ng pork humba para sa aming fun day tomorrow. So, ito na yung aking pork humba na lulutuin. So, bali, ano siya, paa ng baboy at saka unod, yung laman ng pork. So, nakalagay na ako ng onion at saka garlic. So, i-add natin yung kinchay or yung banana blossom. Black beans. Asin. Magic sarap. Konti lang muna ilagay ko. Mushroom. Tuyo. Vinegar. Suka. Tubig. Isang tasa lang ng tubig. So, okay na to. Start na natin yung pagluluto. Mamayang konti, magdagdag ako ng Coke. Medyo may kamahalan lang ngayon ang baboy. So, ayan. Start na tayo magluto. Mag-add na ako ng Coke. Ang heavy tong Coke. Ayan, ongoing pa yung ating pagpapalambot ng ating pork. Ayan, kumukulo na yung ating pork humba.
Ito na yung ating humba. So, nandyan na yung laurel at saka yung black pepper na liso. Medyo matagal-tagal pa to siguro.
Naluto na yung ating humba. Ayan na yung humba, pork humba. Malambot na malambot na yung ating pork humba.